Nagsanib puwersa ang ilang key policy makers, health professionals at civil society leaders sa paglagda ng kasunduan na nagsusulong sa na maisabatas ang kanilang kampanya na Food Warning Labels. Layo nitong labanan ang paglaganap ng non-communicable diseases sa Pilipinas. Bien Manalo sa detalye.
Aminado si Marie Chris Llames na nakakalimutan na niyang bantayan ang kinakain ng kanyang dalawang anak na edad 4 at 9 na taong gulang dahil na rin sa trabaho. Lalo pa at mahilig kumain ng chichirya ang kanyang mga supling. Kaya para sa kanya, mahalaga na tingnan pa rin ang back of pack nutrition facts ng pagkain para hindi makompromiso ang kalusugan ng kanyang mga anak.
Mahalaga tignan kasi 'di ba doon po nakikita yung kung halimbawa angkop ba na kainin ng bata yung mga, kunwari, mga ingredients noon, kung sapat ba yun sa edad ng bata.
Kasabay ng selebrasyon ng World Food Day at Global Week for Action on Non-Communicable Diseases, sanib puwersa ang ilang key policymakers, health professionals at civil society leaders sa paglagda ng kasunduan na nagsusulong na maisabatas ang kanilang kampanya na Food Warning Labels na layong labanan ang paglaganap ng non-communicable diseases o NCD sa Pilipinas.
The signing of the Memorandum of Understanding marks a crucial milestone in our collective efforts to combat this pressing public health issue.
Ang Food Warning Label ang ikinukonsidera bilang global best practices at pinaka-epektibong sistema kung saan maglalagay ng black octagonal warnings sa packaging ng inumin o pagkain na may nakasulat na high in. Sa ganitong paraan, mas madaling makikita at mauunawaan ng consumers ang nutritional value ng kanilang binibili.
Hindi kinakailangang mahal, kinakailangan lang alam natin kung ano ang laman ng ating kinakain.
It is time to take the lead and take urgent action to prevent and control the NCD prevalence among Filipinos.
Kaya ang Healthy Philippines Alliance o HPA, puspusan ang ginagawang hakbang para maisabatas na ang food warning label sa bansa.
Kakaroon tayo ng matinding malawakang kampanya, malawakang adbokasiya hinggil dito, ipaalam sa publiko ano ba yung mga itsura nitong warning labels na to, ano ba itong warning labels na to.
Kabilang sa pangunahing klase ng NCD ang cardiovascular diseases tulad ng atake sa puso at stroke, iba't ibang klase ng cancer, chronic respiratory diseases gaya ng pulmonya at asthma, at diabetes. Batay sa pag-aaral ng World Health Organization o WHO, 70% o katumbas ng mahigit 600,000 Pilipino ang namamatay taon-taon na may kaugnayan sa NCD. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.